Tatlo. Apat. Wala pa. Strategy, strategy. Huwag mo ako pinaano, strategy ko yan. Ah, sige, shake ka muna, shake. Para mawala yung unang ikot. Okay, yan. Kaya ba? Kasi bilisan mo yung ikot para bilisan mo yung bilang. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Oh, two, two. Two tayo. Natakot ako. Nakatingin sa akin eh. Akala ko ako yung pipiliin eh. Nakalakad. Alam ko na ngayon kung bakit ayaw tumayo ng Mocha pag may pa-games. O sige, babawi daw yung red. Ayos ka na? O sige. Ano ba naman tong pa-games ko? Wala yata mananalo. Sige, 10. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. O, lima pa lang, lima pa lang. Anim. Ay. Ba't ganun? Lima lang. O sige, lima lang. Tapos, pili tayo ng isang representative ulit. Kasi hilo na sila eh. Pag pinaulit natin, 15 na yun. O, tagis, alam niyo na yung mechanics. Piliin niyo yung hindi madaling mahilo. Limang ikot. Limang ikot. Limang ikot na lang.
Patagba kayong buo namin.
O, Kuya Mac, pumila ka ng isa dyan. Limang ikot na lang po, limang ikot. Nako, ang ganda pa naman ata ng premyo nito. Limang ikot na lang po, limang ikot. Ayan na yung mechanics natin, alam na alam niyo na. Dahil hindi po kinaya ng 10, binawasan natin ng lima. Ayan, meron na tayo sa red team, blue team, pink, mocha. Ano na, mocha? Mocha. Parang gusto ni Jobel. Mocha, walang may gusto umikot?
Ay, ito ay, tita.
Yung mga ano natin dyan, yung mga pinsan natin na medyo bata pa dyan. Andeng, huwag kang busy-busyhan.
Tita Yoming. <laughs> Yoming.
Ayun. Ay, baka po lalong mahilo yung mga nag-iinom pag sila yung sumali dito. Ayan, pwede na po tayo mag-start. Kompleto na po yung kulay. Sino po sa mocha? Tiyo, ikaw? Sa mocha? Kayo po? Sa mocha?
O, sige. O, yun. Sige. Kaya yan. O, sige. Simulan natin sa, wait lang po, nasa po yung mga kasali natin? Line up. Pink, blue. Hindi daw i-apply dito yung ladies first, ha? From blue team. O, sige po. Meron na tayo from blue team, Mocha. Suko na. Wala. Parang gusto ni Bebs. Okay. Sige, start na po tayo. Bilang lang tayo ng ilan? Lima na lang. Kaya nyo na yan. Okay. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Okay, go. Oh, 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 oh. Sayang. Kalamansi lang. Yun yung challenge, kalamansi lang. Okay, next. From red team. Five. Okay, ikot. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Okay, go. Oh, oh, kanan, kaliwa, kaliwa, kanan. On! Oh, yun. Meron na tayo isang panalo from red team. Ayan, paki, ano po ng kalamansi? Pakilagay ng kalamansi. Next. From pink. Okay ka lang ba? Kaya? Okay, five counts. Ikot. Isa. Dalawa. Okay, strategy. Tatlo. Binabagalan. Apat. Lima. Oh, go. Up, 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 up. Pitik. Oh! Ganun pala dapat. Mabagal lang yung ikot. Oh, yun. Next. Next. Ayan, wala na po tayo magta-try sa ibang kulay. Ayan, sad to say, sumuko na naman po ang ating mga